Mapagpalang araw sa lahat. Ngayon po guys ay magluluto ako ng spaghetti mix macaroni. Ayan po, syempre pinakuluan ko muna po siya sa tubig. At ngayon po ako po ay naglagay ng butter at ginisa ko na pa rin po yung sibuyas at bawang. Ayan. Kapag mapula na po ay nag-add po ako ng isang kutsarang harina. Ayan po. Halu-haluin lang po natin. At ngayon naman po ay mag-a-add ako ng isang pack na fresh milk. Pwede rin po kayong gumamit ng evaporated milk. I-mix lang po natin mabuti yung ating mga inilagay. At ngayon naman po ay maglalagay na rin po ako dito ng paprika at onion powder. Naglagay din po ako ng kaunting asin. Yan, halu-haluin ko lang po ulit at kapag medyo malapot na po siya, i-add ko na rin po yung pinakuluan nating spaghetti at macaroni. Mix po iyan. Yan, atin pong haluin mabuti para magsama-sama ang lahat ng mga ingredients. At kapag ganito na po siya ay mag-a-add din po ako ng parsley. Yan, okay na po yan guys. Salamat po guys sa inyong panonood at shout out nga po pala sa aking mga followers ng followers at sa aking mga viewers. Thank